Hello mga kabuhay! Isang magandang araw muli sa ating lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa quantum numbers at ang apat na uri nito. Kaya una, ano ba ang quantum numbers? These are set of numbers that describe an electron's orbit and movement within an atom. It is used to describe the position and energy of an electron in an atom. The four types of quantum numbers. Number one is principal quantum number. Ito po ay may symbol na small letter n. Okay? So it describes the size of the electron shell of an atom. So it depends on the distance between it and the nucleus. So makikita po natin dito sa figure, ito yung nucleus na dito nakalocate yung proton and the neutron. Ito po yung mga orbit or subshell. Lapit sa nucleus, then papalayo ng papalayo. At pinakalabas, which is the valence electron, mga kabuhay, only positive integers po ang value ng n or the principal quantum numbers. So, hindi po tayo gumagamit ng mga negative. So, start po tayo sa 1. So, n is equals to 1. Ito po yung pinakamalapit na orbit around the nucleus. Kapag po nadadagdagan, so nagiging 2, 3, and 4. So, ibig sabihin mga kabuhay, yung mas malapit po na orbit dito sa nucleus, tinatawag po natin na sa ground state yung electron. Anong ibig sabihin? So, it denotes lang po na yung electron ay nasa lowest energy level. One thing din po na dapat nating tandaan na kapag ang isang electron ay na-excite, diba? Ground state po ang electron kapag nasa first energy level. Ito po ay mag-absorb ng energy kaya nag-increase. So nagja-jump ang electron from one orbit, okay, to another. Depende po sa energy level ng isang element or ng isang atom. Mga kabuhay, para din malaman natin yung principal quantum number ng isang atom or ng isang element sa periodic table. So tingnan po natin kung saan sila nakalocate na period or energy period. Kung ito ba ay nasa 1, okay, 2, second, third, fourth, fifth, sixth, and 7. Sa S po ito. Pero kapag nasa D block, nag-start po tayo dito sa gitna, sa third energy level. Then sa F block, so nag-start po tayo sa fourth energy level. So itong 3, yung 4, yung 1, yung 2, yung 3, yan na po yung principal quantum number ng bawat element. Mga kabuhay, magbigay tayo ng mga example. First is rubidium or Rb. Atomic number nito ay 37. Kunin po muna natin yung electron configuration ng rubidium. Dito po yung rubidium sa S block. Bago tayo makarating po sa rubidium, ikunin natin 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, okay, then 4p6, then 5s1. Kaya ito po yung kanyang electron configuration. Ang bibigyan po natin ng quantum numbers ay yung pinaka-last. Ito po yung 5s1. Tinatawag po na valence last shell electron yung pinakadulo, which is the 5s1. Ang rubidium, nakalocate po ito sa energy level na panglima. Okay, 1, 2, 3, 4, and 5. Kaya po, ito po ang kanyang principal quantum number. Okay, yung number 5. So, N is equals to 5. Another example is phosphorus. P block ang phosphorus. So, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, then 3p3. Pangatlo po ang phosphorus. 1, 2, 3. So, ano ang valence last shell electron ng phosphorus? Yung 3p3. So, nasa third energy level, kaya po ang principal quantum number or N value po ng phosphorus is the 3. Second is the angular momentum quantum number. So, meron po itong symbol na maliit na L. Tinatawag din po itong azimuthal or orbital quantum numbers. So mga kabuhay, it describes the shape of the subshell in which the electron is present. So meron lang po tayong apat na subshell, which is the S, P, D, and F. Ang S orbital ay sphere, ang P orbital ay dumbbell shape. So meron po itong tatlong orientation, the px orbital, the py, and the pz. We have the d orbital, parang it looks like a clover shape, and the f orbital na very complex, no? Undetermined. At gumagamit po tayo ng whole numbers, values ranging from 0, okay, hanggang 3. So, ang 0, mga kabuhay, it implies the s orbital. Constant po ito. So, ito na po yung kakabisaduhin nyo. Ang 1, it implies the p orbital. The 2, it implies d orbital. And 3, it implies f orbital. So, tandaan po natin about the Aufbau principle na ang isang electron, bago ito makapunta, no, dun sa higher energy, okay, dadaan po muna ito sa lower energy. So, mag-absorb po ito ng energy once na na-excite hanggang sa mag-jump into the higher energy ones. Okay? So, increasing. Makikita natin, increasing yung energy, okay, of the orbitals from 0, okay, then 1, 2, and 3. Okay, tayo ng example, the same po dun sa nauna natin sa N value. Rubidium, atomic number is 37. Ito po yung electron configuration ng rubidium. Kunin natin ulit yung valence last shell electron, which is the 5s1. Nasa fifth energy level ang rubidium, pero nasa S block.
So, kunin natin yung L value ng S is 0. So, ang kanyang angular momentum number is 0. Number 2 is phosphorus. So, atomic number is 15. Here is the electron configuration of phosphorus. Kunin natin yung valence last shell electron, yung pinakahuli. Okay, which is the 3p3. Nasa P block ang phosphorus. Ang value niya sa angular momentum ay 1. So, L is equals to 1. Kunin natin ang valence last shell electron ng samarium, 4f6, F orbital, may value po ito na 3, kaya ang angular quantum number po natin is L is equals to 3. The third quantum number po natin, which is the ML, ito po yung kanyang symbol. Okay, it determines the total number of orbitals in a subshell as well as their orientation. So it is used to project the angular momentum along a specific axis. Kaya may mga value po tayo dito na negative 1, negative 2, and negative 3. So mga kabuhay, ang magnetic quantum number, it describes also the split in the electron's energy sublevel into two or more levels. So, for example, meron po tayong formula na pwede nating gamitin sa pagkuha po ng ML, which is 2 times L, value nila, then plus 1. Kaya yung S subshell, okay, meron po itong 0 na L value. So, ita-times lang natin sa 2 plus 1, so 1. Sa bawat box, meron po tayong maximum na 2 electron that they can handle. Ang P, ang value niya ay 1, yung L. So, ita-times lang po sa 2, multiply by 2 plus 1 is 3. Ang D block po natin ay 2, okay, times 2, 4 plus 1 is 5. So, okay, yung axis niya pakanan, positive. Pag pakaliwa is negative. Kaya dito po sa D orbital, okay, 0, tapos 1, positive 1, positive 2, tapos dito sa kaliwa is negative 1 and negative 2. Tapos sa F block po, 3 yung kanyang L value. So 2 times 3 is 6 plus 1 is 7. We have the maximum number of electrons that can occupy each orbital. The S have a maximum number of electrons na 2. Kaya diba makikita nyo po sa electron configuration, 1s1 hanggang 1s2 lang. Sa p orbital, ang maximum po nito ay 6 electron can occupy. Okay, kaya tatlo lang po yung kanyang ML. Kaya po ang P block, di ba, hanggang 2p6, 3p6, 4p6 lang. Sa D subshell, meron po itong maximum na number of electrons na hanggang 10. Sa F subshell, ang kanyang maximum number ng electrons can occupy ay 14. Dahil tandaan natin mga kabuhay, itong principle, no, which is the Pauli exclusion principle na no two electrons can have the same 4 quantum numbers, and when two electrons reside in the same orbital, their spin are opposite. Example number 1 is phosphorus. The same din po sa ginamit natin sa N and L value. So, kunin po natin yung ML ng phosphorus. Ito ang kanyang electron configuration. Yung valence last shell electron ng phosphorus is 3p3. So, kunin po natin yung kanyang magnetic quantum number. Sa P block ay 3. Ang kanya pong electron is 3 sa per box ng orientation ng P block. Sabi po sa Hund's rule, each orbital in a sublevel gets one electron before any of them get a second one. So it is singly occupied. Dito mga kabuhay, ilalagay po muna daw natin singly yung electron. So ilan yung electron dun sa kanyang valence? 3. Okay, so up po muna tayo. So 1, 2, 3. Kaya po, saan po tumapat yung pinaka-last na electron po natin? Positive 1. So, yung ML po natin is equals to positive 1. Okay, next is rubidium. 37 atomic number. Ang kanya pong valence last shell electron is 5s1. Kunin po natin. So, sa S orbital, tapos 1 yung kanyang electron. So, up po muna. So, 0 ang kanyang ML. Iron, ang kanyang valence last shell electron is 3d6. So, sa D block, meron po tayong 5 box. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Lagay po natin yung mga value 0, tapos positive 1, positive 2, negative 1, and negative 2. So, meron po itong 6 electron. So, it is singly occupied first. Okay, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, then, down na tayo, which is the 6. Kaya tumapat po sa negative 2 ang kanyang magnetic quantum number. Sa samarium, ang ating pong valence last shell electron is 4f6. So, F orbital ay meron po itong total numbers of 7. Okay, up po muna tayo, 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Tumapat po sa positive 2. Ito po ang spin quantum number or MS. So, it represents the electron spin and it is used to project the spin angular momentum along a specific axis. Mga kabuhay, meron pong dalawang spin lang yung electron per subshell. So, meron po tayong up spin, which is the counterclockwise direction, and down spin naman ay clockwise direction. Magkaiba yung ikot po, okay, ng electron kahit magkasama po sila dun sa subshell. Okay, for example, at tandaan po natin mga kabuhay, kapag up is positive 1/2, kapag down is negative 1/2. Okay, 1s2.
Okay, so helium po ito mga kabuhay, di ba? Kaya S tayo, ang subshell po natin is 1. Tapos may 2 electron po tayo. So up po muna, okay, tapos then down. So yung pinaka-last po na spin ng electron is down. So clockwise po ito. Kaya po ang MS po natin is negative 1/2. Sa phosphorus, which is 3p3, so P block po tayo, tatlo yung subshell niya. So 3, diba? Dinesignate po muna natin each singly. So 1, 2, 3. Kaya up naman po ito. Okay, counterclockwise ang spin, okay, ng electron. Ang MS po nito ay positive 1/2. Yung 5s1 is the same. So up is positive 1/2 kasi nasa S block. So next po natin, which is the 3d6. Ilagay na po natin yung electron which is 6. So singly mo po muna. Okay? Up po muna lahat. Okay, bago makakuha po ng pangalawang electron per subshell. So 1, 2, 3, 4, 5, then 6. So down. Kaya ang MS po nito ay negative 1/2. Kaya mga kabuhay, ito po yung part 1 ng quantum numbers. So sa pangalawa po, magbibigay po tayo ng mga example. So thank you po sa pakikinig. So lagi po nating ingatan ang ating mga sarili at kalusugan po natin. So stay healthy mga kabuhay. Bye!